Hello guys, what's up? So guys, naa ta diri sa basakan sa tungod kay atong hinluan ni tungod kay bagnot kaayo, no ko. Kasi so karon na makita ninyo nga tagsa na ko nag-upload ko ga videos tungod kay nag-focus ko diri sa basakan. So makita nato diri, guys, nga arang daghana yung bagnot, pero ako na ning gi-sprayan, guys, ug pamatay sagbot, uban wa jud namatay. So karon nag ato na lang mano-manuhon, no, gamit ang atong kamot sa pag hagnot. So tawag sa Bisaya hagnot. Yung dami, yung mga damo ta, tanggalin yung mga damo para yung mabilis tumubo yung palay pag damuhin natin yung mga damo, tanggalin yung mga damo, no? Saka ano, kanang kuan ba, dili ba mo reklamo ng mga bisay ba nga bagnot? Experience na ko ning kuan nga bagnot kay akong basak. So why nangapis? So disappointed ako sa una ng cropping last year pa. So karon maghagnot ano gamit atong mga kamot karon kay aron mahinlo ning atong basak. Let's go! Maghagnot ta og sagbot. So karon guys, ngani hagnot sa pang tanggalon ning sagbot, no, para dili siya mulapaw. Dili mulapaw sa humay ang sagbot, no. Yan. So mao na. Mao ni akong ginatrabaho adlaw-adlaw, anhi ko diri, even adlaw gabi pod maanhi ko diri kay magpatubig. Di lang sa adlaw ko moanhi, guys, moanhi po ko gabi kay magpatubig kay ang tubig diri, guys, among gisaligan, kuan ra kanang kuan ba, tubig sa ulan. So kung muulan pirmi, okay kay imong humay, pero may init, sig init, muliki muliki ang yuta. So karon kay tig-ulan man, so dako pasalamat kay sig-ulan. So unta dako kog ani atong basak, no, kay dako jud kay ni atong gitrabaho karon kay tulo ni kaluna, no, mga sobra ika sa hektarya ni atong gitrabaho karon nga cropping, no. So kinahanglan jud limpyo kay ni atong basak kay aron lami pud ang tubo sa humay, di ba? So mao ni akong trabaho, guys. Oh, tanaw. Ayan.
Mao ni hagnot, kinahanglan hagnutan para mga tanggal ning sagbot, no? Sagbot sa katilingban. So actually guys, inisprayhan ko na to pero ano lang, hindi tamaan yung iba kaya ganito, mahaba, matataas na yung damo. Ayun. Kinahanglan tanggalin to guys para malinis yung palayan natin, no? Tapos itapo natin to guys, no, atong ilabog ni na kaya ang limpyo tan-awon. So mao ni akong trabaho diri adlaw-adlaw, sige kog anhig diri maadlaw kay nagsige ko og hagnot aning mga sagbot kay lisod kay mulapas ni sa humay nya mamunga na ang mga bisay mo mukuan mo reklamo ibagnot. So karon bisag murag mamatay patay man siya akong spray pero nanigurado ta nga matanggal jud ning sagbot kay arong lami ang tubo sa humay. Okay. So ang uban guys, nakuan sa spray na namatay ba sa mga ubang spray. Pero ang uban wa namatay mo ning tag-as na, no. So katong among spray nga gipalit, naay uban nga dili mamatay nga sagbot, naa pod say uban nga sagbot nga mamatay atong spray ha, no. So herbicide, isa ka siya ka herbicide akong gigamit sa pag-spray nga di mamatay ang humay, ang mga sagbot ray mga matay. Okay. So mao ni akong lifestyle diri karon sa bukid, no. Mag-uma, no, magtanom og gulay at the same time naa pud tay humay.
So kailangan nating linisin to para ay sabi ko nga mabilis tumubo yung palay. So guys, matagal akong naka-upload ng videos because I am focusing this rice farm, no? Kasi sayang guys, no? Sayang pag pinapabayaan ko to, sayang kay amo ako ning kuan ba, baliwalaon ra, dako gud na kay yuta aron kay dako kay kog trabaho ron, no? Sobra hektaryo gud na atong trabaho ron nga basakan. So kinahanglan mag-focus ta sa pag limpyo aning atong basak kay kung manuho ta, kung mahal man, so madak-an ta, no? Actually guys, ay wa na mo ipakamot kay kung magpakamot ka dako makagastos kuan pagkaon nila. So ako na lang gi isprihan sa pamatay sagbot para wa kayo gasto, no? So lahi man gud guys kung imong ipakamot kay lahi og bahin kaysa imong spray, wa kayo gasto sa pag di nimo ipakamot sa mga tao. So gamay ra ka og dako, gamay ra kag hatagan, so gamay ra kag bahinan, no, kaysa imong sarili rang kuan, no? So lami kay tubo akong may buyag, no, unta nga dako pa ni, lami pa ning tubo, no? So guys, nindot kay diri og kanang maglarot mag hagnot ta og kanang sagbot ko ting uwan kay humok kay siya ibton kaysa kuan, kaysa inting init, gahi sa ibton, at the same time init sa adlaw, no? Dali ra ka hangakon.
So unta guys, kaluy-an ta aning atong basakan nga unta tagaan ta sa Ginoo grasya nga daghan tag abot panahon sa ting-abis guys. So guys, diri na tukutob ang atong video. Si thank you for watching at ayaw intawon nyo kalimti og subscribe sa akong channel guys, ug i-like ug i-share pod sa ubang ninyong mga friends.
Please like, share, and subscribe.